Push it hard. Kick. Mm, masagasan yung paa mo, ha? Mm, masagasan mo si ate. Saan ka punta? <laughs> Wala pa na may ikaw lisensya. Okay. Oh, Oops. Sa labas ka sana magbike bike, bike anak. Ha Mamaya hapon. Mainit lang ngayon. Ha? Saan? Ano? Grabe ngayon lang. Kailan okay, na? Ano Ano day? Five. Baby, matumba ikaw. O di, ano lang. lang. Four lang. Push mo kasi pa ano ay ano ka atras Oh, baby. Oh, baby. Balik kay baby. Oh, baby. Nga. Bye baby, bye baby. Wow, naman, oh. Maghiira pa naman pag nasunugan, ubos lahat. May magnanakaw pala kagabi.